Ngayon ko tuloy na ano, ngayon ko talaga na ano lahat na ano,
Hmm.
na mali lahat yung ginawa ko dati. Parang ngayon ko tuloy gusto ko na itama lahat, ganyan.
Hmm.
Siyempre gusto ko umpisahin sa mga anak ko. Kaya naano ako eh. May ano, mas maano po yung ano, lungkot kasi di ko alam kung anong magagawa ko sa mga ano, kumbaga gusto ko man silang kumpletuhin na kasama ko.
Hmm.
Di ko naman alam kung paano. So, ewan ko siguro sa ugali. Tapos hindi naman siya lumaki sa'kin pero yung katigasan ng ulo niya, yung sa layas-layas, yung sa gala, yung mahilig yung ganyan, yung layas kaya mo ganyan, yan ugali ko kasi nung ganyan na ako nung ano, nung kumbaga parang kinaya kong itayo yung sarili ko na hindi ako lumapit sa mga magulang ko, parang kinaya ko yung sarili ko kahit wala sila.
Hmm. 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 Hmm.
Ayun nga lang napariwara buhay ko, na natuto akong mag kung ano-ano ganyan, barkada-barkada, sama dun, sama dito, sama ganyan.
Hmm. Hmm.
Pero para mabuhay ko sarili ko, gawa-gawa rin ako, ganyan, gaya-gaya.
Hmm.
Siyempre saan ako kukuha ng pagkain ko, sarili ko, eh, kailangan para makakain ako, siyempre kung magagawa ko, gagawin ko ano makita ko, makakaasok sa mga barkada ko, gano'n.
Hmm.
Yan yung ugali na mahilig sa ano, layas-layas, takas-takas.
Yung kasi may problema po, eh.
<chuckles> Oo, yun ganun nga po yun siguro ganun ganun na 'tong isa kaya
Yung isa po ba lumayas?
Hindi naman daw po, pero yung sa tigas matigas daw po ang ulo, yun ang inaano nila sa'kin, matigas na daw po ang ulo.
Hmm. Ay.
Hindi naman daw pala sa usal pero 'pag nagdadabog na daw, yung mga gano'ng issue.
Hmm.
Sabi ko, "Sige ya, 'pag ano balitaan kita ya."
Oo.
Sabi niya, hindi mga yung pinsan ko po na ano.
Ah, nakausap niyo na po siya? Ah, yung mismong anak niyo hindi pa?
Ay hindi pa po. Pero sabi hinahanap daw, kilala naman daw kasi ano, eh, 5 taon yun nung nakuha nila, eh.
Ah.
Kumbaga
Hmm, maganda maganda yun, Nay. Kung ano yung talagang nararamdaman niyo. Ano ba talaga yung nararamdaman niyo, gusto niyong gawin?
ang gusto ko talaga kasi kunin ano, kunin ko na lang kung hanggang saan kayanin ko, kayanin ko na lang kung sa pag-aaral ko.
Hmm. Hmm.
Hindi naman siguro sa ano, siyempre may edad na rin yung kinakasama ko, hindi kung hanggang sa sabi naman niya kaya-kaya, eh, di kakayanin na lang.
Hmm.
Pag-aaralin na lang dito, may mga malapit naman na school diyan na ano, eh, isang sakay lang.
Hmm.
Para kahit papaano. Tutulong tulong tulong mag-ano, magtulungan na lang kami.
Magsi-60 na ho siya 'no? Hmm.
Bakit? Gutom ka na ba?
Hindi.
Breastfeeding po ba siya?
Hindi.
Ah, ano po siya?
<chuckles> Kasi balak ko kasi bumalik sa trabaho ko, eh.
Hmm.
'Pag ano, 'pag medyo puwede na siyang iwan, eh, ngayon ayaw pa magpaiwan sa ibang tao.
Oo, sa ngayon po ano yung ano niyo, nag-aalaga po? Mm.
Aalaga ko sa kanya. Wala, ayaw pa niya magpaano, 'di pa ako makabalik, eh. Yung hindi ko pa siya maiwan sa mga kapatid ng asawa ko.
Hmm.
Ayaw pa niya sumama, maano pa siya sa akin, eh.
Oo. Masaya 'to na balita, pero yung malungkot lang ako dahil yun nga yung pagbalik kasi parang may problema.
Oo, ay
Ano kaya magiging reaksyon ni kuya nito?
Yun lang inaano ko kung anong magiging ano ng isa.
Hmm.
Ay, salbahe.
Sana pala kung ano, hindi namin nasama Nay Apple dahil hindi ko inaano na magpupunta kami ngayon dito eh. Nadaanan ko na lang ho si Nanay Apple. Kasi nga po umattend kami ng ano, umattend kami ng binyag at birthday. Ang ano ko, madaanan na rin po kayo.
Hmm, okey.
Kung ano pala sana.
Kaya pala nagulat nga po ako sa chat sabi ko
Biglaan po, no?
oo, nabigla sabi ko, ay, pagbukas ko, ay, may chat sabi ko, patay dadaan si tatay nakakahiya.
Hmm. Hindi, nakakahiya po kasi. Binyag po nung ano, anak, pamangkin po ni Nanay Jack.
Ah. Ah, binyag po.
Hmm. Kaso yung dalawa.
Ah, dito po sa Manila?
Sa Aberdeen po, Aberdeen Court.
Ah. 'Wag nak, mamaya na mamaya baba tayo.
Ano pong trabaho nung ano niyo, kinakasama niyo?
Sa ano, sa trucking po, yung helper.
Hmm.
Biyahe-biyahe po.
Oo. Ganyan talaga yung nanay kaTechRam, hindi ka makakapagtrabaho kasi dapat bantayan mo yung bata.
Hmm?
Hmm.
Mm. <chuckles>
Pero kayo, Nay Apple, ano talaga yung plano niyo sa buhay?
Marami sana plano 'pag lumaki na lang 'tong mga 'to.
Hmm.
Sino yan? Tatay? Tatay? Tatay, Tay hmm. <chuckles> Nangagat.
Ano po nararamdaman niyo ngayon?
Mm.
Ano po nararamdaman niyo ngayon?
Halo-halo. <chuckles> May ano, mas maano po yung ano, lungkot kasi di ko alam kung anong magagawa ko sa mga ano, kumbaga gusto ko man silang kumpletuhin na kasama ko.
Hmm.
Di ko naman alam kung paano.
Hmm. No. Mahirap din po yung kalagayan niyo dito.
Mm, nakikiano lang kami dito, eh, nakikiano sa tira dito sa ano, kapatid niya.
Kung hihiling po kayo na magagrant po yung wish niyo, ano po yung hihilingin niyo?
Yun yung ano, mabigyan ko sila ng maayos na ano, yung makasama ko sila tapos mabigyan ko na sila ng magandang ano, magandang pakikitungo ganyan, magandang kinabukasan, yung parang gusto ko na magpakananay gano'n.
Hmm. Hmm.
Ate, wala si ate.
Yun din naman yung ano ko, 'di ba, Nay Apple, kumbaga yung plano ko.
Siyempre parang, ay parang naaano ako 'pag ganyan na inaano nila yung ano, yung anak ko pa rin parang kumbaga parang na ano, parang nasaktan din ako 'pag ganyan na siyempre parang natatakwil na gano'n.
Hmm.
Nawawala, parang nawawala na dun naaano ako sabi ko, ba't kaya di nila ako magpaka-ano sa mga anak ko, yung parang magpakananay sila nila anuhin ko, intindihin ko, tsaka wala na rin naman akong dapat anuhin, ayoko naman din na mag-ano sa mga pangit na ano.
Hmm. Hmm. Hindi, ang nalungkot lang ako, siyempre yung question mark sa'kin, ano yung dahilan? May dahilan kung bakit binabalik, isa lang, 'di ba po?
Mm, yun nga yung tigas daw po ng ulo, yun ang sinabi nila sa tigas na nga raw po ulo niya, nagdadabog daw 'pag tinatawag, nauutusan, gano'n.
Hmm.
Hindi na nga raw nila hinahayaang hindi kumbaga kahit tanghali na raw nagising hinahayaan na nga lang daw nilang gano'n.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pinababayaan na nila matulog kahit tanghali ta's nga lang 'pag inutusan, nagdadabog daw ganyan, nagrereklamo, mga gano'n.
Hmm.
Yung gano'ng issue na yung naano nila, hindi na nila kaya.
Hmm.
So, hindi ko alam, yun lang sinabi nila sa'kin dahilan, eh. Hindi ko pa alam kung ano ay parang ay hindi ko alam kung ano talaga yung totally na inaano nila kasi kung gano'n lang bakit naman gano'n, totally naman gano'n naman talaga lahat ng bata. Pero yun lang sinabi nila sa'kin sa chat na matigas na nga raw yung ulo, di na raw nila kaya kasi nga raw nagrereklamo, nagdadabog, yun ang sinabi nila sa'kin.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, yun lang inano sa pero inisip ko pa rin kung meron 'tong ano, meron 'tong Dahilan na ayaw lang i-ano sa akin, ayaw iboka sa'kin sabi ko baka ayaw lang sabihin sa akin, ang inaano talaga nila siguro gusto nila maano ko maibalik na sa'kin bata.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tapos naman daw ng grade 10 gano'n, siguro kaya ko naman daw pag-aralin ng grade 11, kaya ko naman na daw siguro yun, ganyan, ganyan.
Hmm. Hmm.
Hindi ko na lang sinasagot yung binabasa ko na lang yung mga ano nila.
Gusto kong malaman nung sinabi po na about yung balita na ibabalik, ano po yung naramdaman niyo?
Na ano, siyempre na ano ko na na lagi masaya ako pero nandun pa rin yung isip ko baka mamaya ko siyempre di kami magkakasama ng ilang taon, eh.
Hmm.
Siyempre hindi ko na rin alam kung anong ugaling meron 'to, eh. Siyempre andun yung kakapa ko.
Hmm.
Mamaya siyempre di ko alam kung yan sa ano bang ginagawa sa umaga nito ganito, ganyan, mamaya mali yung maano ko, maano, eh, mga gano'n.
Hmm.
Siyempre ano pa dapat siya pa matakot pa rin siya sa akin kumbaga nag-iisip ako sa ginagawa ko kung anong gagawin ko.
Hmm.
Kasi sa kanila ito lang talaga halos naalagaan ko at dito na kumbaga talaga na napo-focus ako, eh, kumbaga siya na ba ano ko na ngayon nagagabayan ko hanggang sa lumaki, hindi kagaya nila, hindi ko talaga sila mga nakasama, eh, puro lalaki din ang inaano ko.
Hmm. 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 Oo. Linawin ko lang Nay, ilang taon nga nung napunta ho sila dun? Hmm.
5, 5 siya.
Ah, may ano na. Dun po ba sa
Kaya kilala yung isa 3.
Ah, yun medyo hindi pa ano yung isip eh, 'no? Yung 5.
Yung 3. Kilala niya na yung kilala niya ako, kilala kasi sabi naman ng pinsan ko, "Hindi ka mag-alala."
Oo. Yun po yung 5, yun po yung gustong ibalik?
Oo, yun yung pangalawa, yun na ano sila.
Hmm. Ah, kumbaga yun nga nakita po yung ano niyo.
Habang lumalaki. Hindi raw kakayanin kasi nga raw kasi lagi kasama nga daw yung tita ko, eh, matanda na nga raw, baka raw mamaya may mangyari daw sa tita ko.
Hmm.
Yun ang inaano nila, mm, yun ang inaano nila.
Ma-high blood o ma-gano'n. Hmm.
Yun ang inaano nila. Kaya siguro inaano na hindi sila binabalik na nila sa sabi ko nga siyempre anak ko yun alangan naman na ano ko yun na 'wag, ayoko ganito, gano'n sabihin ko, eh.
Hmm.
Kaya bitaw ko salita sa kanila, ano na ta-try ko kako makipag-usap kila 'di ba kay tatay kung anong magiging ano, balitaan ko kayo pero kahit anong magiging labas ng usapan namin, kukunin ko 'yan sabi kong gano'n, no choice ako, alangan naman na may marinig pa kayo, may marinig ako sa inyo, bakit ganito, ganyan, ganyan, ganyan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya yun ang sinabi ko sa kanila. Sabi ko kukunin ko kung ano man mapag-usapan, kung ano man ang maging ano, labas ng usapan namin, kukunin kukunin ko pa rin pero 'wag lang muna sa ngayon sabi ko kasi ngayon talaga walang-wala pa ako, hindi ko alam kung paano pa.
Okey. Oo. Oo.
Bigyan bigyan pa nila ako ng konting ano pa mga oo, oo, sabi ko sa kanila.
Hmm. Panahon pa po.
Yun ang inano ko sa kanila kahit tapos ngayong December ngayon, January, mga ganyan.
Sa ano ko na makaano, pero kukunin ko sa kanila gano'n, kukunin ko na yun sabi kong gano'n.
Mm.
Kasi akin na yung number mo, akin na yung address mo, ginaganon nila ako.
Hmm.
Para ano, kami na maghahatid sa'yo.
Yeah.
Sabi ko, wag mo na sabi nila, yung minamadali, parang minamadali nga nila ako.
Ah, sila po na yung maghahatid? Hmm.
Kaya nga chat na ako, bahala na makulitan sa'kin, chat kaya chat na ako chat sa inyo nun, eh.
Yeah.
Sabi ko bahala na kako.
Sorry po kung hindi ko po kaagad na anuhan, kasi nasa bundok ho kami.
Hindi ako hindi alam ko naman po yun. Oo, kaya sabi ko bahala na.
Kaya nung nasabi po ni Nanay Jack, ah, sige pag-usapan namin kasi matagal niya nang hinahanap yun eh, 'di ba?
Mm. Yun nga, kaya nga tapos biglang bumabag nag-backread sa'kin yung time na ano, parang ayoko na magsalita sa time na ano, ay hindi ko inano sa kanila, hindi ko na lang sinabi.
Ang tagal 'di ba kaTechRam? Oo, rinequest natin na
Sa inisip ko na lang ba, isang araw lang, dalawang araw pa may mapik ngayon tuloy na ano, binigla nila ako.
hmm. Hmm. Hmm.
Siguro akala nila porket nalalaman nila na ano, ganito ganyan kami ni Dave, siguro akala nila ganito ganyan, hindi nila alam na wala naman sa'kin bata.
Hmm.
Ano yun, ano yun, ano yun?
Ay, sama ka muna kay Tito August, oh.
<chuckles>
Ay, laro kayo dun sa baba, oh. Ay. Sa mga ano po, especially sa mga ninong, ninang, sa mga nagmamahal, napamahal kay kuya.
Wait lang po, ah. Kulit mo, dito ka dali.
Hindi ko pwedeng ipagdamot 'tong moment na 'to eh.
Gising na ba si Eddie pa? Ay, si Eddie, te?
Dahil nga pinipili ko na maging tahimik na lang si Nanay Apple.
Ang kulit nito dun, eh. Gising si Eddie?
Yun nga yung huling dalawang punta niya hindi ko na talaga inano para maging tahimik na lang si Nanay Apple.
Tulog. Patay. Bibigay ko muna sana 'to. Ang kulit niya. Hindi kami makapag-usap.
At gutom po siya?
Inano ko lang muna siya sa baba.
Hmm.
Para ano sa ah.
Ay, pwede ka na.
Wala pala sila tita niya dun.
Hmm.
Naglalaba kasi isa, eh.
Ano po yung araw-araw niyong ginagawa lang dito?
Ito, dito lang po. Nagbantay sa kanya pag natutulog dito sa taas.
Ano po, marites?
May sa tayo may mga narinig ko, may sunog na, may sunog na, ganyan, ganyan. Kasi nakaraan may sunog diyan, eh, sa dito sa tabi lang namin.
Ah. Hmm.
Ngayon, ayun, andiyan daw si SB, ah, SB. Ang Verzosa yung jowa ngayon ni Rhian Ramos.
Ano pong hinahabol niya?
Ah, anong tao, ano siya, mayor, takbo mayor.
Ano? Ah, dito.
Manila, oo.
Hmm.
Mayor siya, kinakalaban niya si Isko. Ibabalik, takbo na naman si Isko, eh.
Oo, pero
Dalawa sila. Namigay ng ano, pera.
Mm.
Hindi nga alam na ano, hindi kami nakapila. Sabi ko, bibigyan tayo 1,000, 1,000 isang tao.
Yeah.
Matanda 1,000, 500 mga bata. <chuckles> Eh, nalaman namin wala na, nakalagpas na sa amin.
Ah.
Kaya pala akala ko away.
Kumusta po yung ano dito, mga buhay-buhay ng mga kababayan natin dito?
Dito, kung dito talaga sa amin talaga magulo. Magulo parola talaga.
Hmm. Meron pong nakakilala sa akin sabi Tatay Ram, sabi nung bata.
Yun nga, nag-aano nga, yung mga ano, yung mga nakaano sa mga vlog, sa mga ano mo.
Hmm, ibig sabihin, Kilala po kayo?
Oo, nagulat nga lang may nagpa-picture nga sa'kin isang beses, nagulat ako, nilapitan ako.
<chuckles> Nanay Apple! Sabi siguro.
Ngiti, "Ikaw po ba si Nanay Apple?"
Mm.
"Po?" Opo, bakit po?" "Puwede ba picture?" Ha?
Mm. <chuckles>
Ngiti kaagad ako. <chuckles> Sabi ko famous na ako ngayon, ah.
Nakakatuwa. <laughs>
<chuckles> Picture-picture tayo kasi ano, parang gano'n, fan ako ng anak mo o fan ng anak mo si Dave.
Mm.
<laughs> Sabi niya, kaya 'no, ay yung dito kapitbahay namin, yung diyan sa ano, dito sa tapat ng taas, sa Tibaji.
Natutuwa ako kay ano. At least ah. Mm.
Nakatutok sa inyo yun sa ano niyo vlog.
Mm.
"Uy, yan na si Dave ganito, ganyan, ganyan." Sabi ko, "Bayaan mo mag-ibang bansa para madala niya yung bansa dito," sabi ko, niloloko ko nga sila.
Mm. Binyag ho pala niya sa ano, December.
Masabay ko po sana sa first birthday niya.
December ano nga po siya, 27 ano?
27.
Naku, ba't di niya naman po medyo inagahan yung ano?
<chuckles>
Medyo busy-busy yung mga ganong ano ah.
Kaya nga sabi ko nga <chuckles> type 2 tayo sa busy na ano, eh.
Sana ano, ay oo nga no.
<chuckles>
Kasi sinabay niya na sa birthday eh, no?
Sabay ko para isang ano lang, isang handaan na lang.
Maganda sana nandun na ho yung, ay, yun po, ang mangyayari nito na Apple, kausapin ko si Kuya sa balita po niyo.
Opo. Opo. Yun nga po, eh, sabi ko naman dun naman sinabi ko sa kanila, eh. Siyempre una dadaan muna ako kay tatay kako siyempre yun bago makarating kay Dave, pero kung anong desisyon ni Dave,
Mm. Oo.
wala na akong magagawa kung ano man magiging desisyon niya, 'di ba magpapasalamat na lang ako sa magiging desisyon niya.
Oo.
Pero ang akin
Siyempre, matutuwa yun sobra.
kumbaga nandun pa rin nagsubok ako kumbaga hindi lakas ako loob ko bahala na kung anong masabi sa maano ko na kahit ayaw ko sa nahiya ako na kapalan na lang ng mukha.
Baka nga lumundag yun eh. Mm. Mm.
Talagang chinat ko kasi hindi ko na talaga alam kung saan saan pa ako kukuha ng ano, alangan naman lumapit ako sa mga ano, lalo na sa mga kapatid ayoko naman lumapit, ayoko kasi may nasasabi sila sa'kin.
Mm.
'Di ba, ay inaano ko kaya lagi ko sinasabi sana buhay na lang papa ko, mama papa ko o kaya mama ko, kung buhay yun hindi ako magkakaganito, lagi pumapasok sa isip ko.
Mm. Kasi matigas ang ulo.
<laughs> Kaya nga sabi ko nagsisisi talaga ako.
Diba nasa huli po yung pagsisisi. Sabi nga yung hindi pagsunod sa mga magulang mapapahamak.
Mm. Mm, <unintelligible> 'pag ganyan, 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 didila-dilaan ko pa, wala pa akong pakialam.
Ayun.
Ngayon parang ano sa'kin lahat, balik palo.
Mm.
<chuckles> Parang palo sa parang palo sa'kin lahat yung mga ano, eh, nangyayari sa'kin sabi ko
<laughs> Pinalo si nanay. Mm. Ilang taon ho kayo nun nung yung nagagawa niyo pa yung gano'n?
Ano, 16, 16 basta tumutubo 16, 15, 16.
Ay, ganong edad. Mm.
Ikaw talaga tigas ng ulo mo, ha?
Ako'y natatakot dito sa upo na Nanay Apple eh.
<laughs> Okey lang.
Dito na lang po ako sa baba. Ah.
<chuckles> Nag-enj
Baka bumalagta. Kuya August, ikaw naman ang maupo.
<chuckles>
Masisira nga, hinihintay ko lang na bumagsak.
<chuckles>
<laughs> Wala ka sa... <laughs> Hinihintay mo akong bumalagta. <laughs>
<laughs> Sama.
Hmm.
Yun nakakahiya.
16. Kung maibabalik niyo yung panahon ano?
Kung mababalik ko talaga iibahin ko talaga yung landas ko, talagang pipilitin ko ibahin ko na.
Hmm.
Hindi, mali yung landas na sinundan ko, eh.
Oo, nanguna ho kasi yung mga barkada.
Na mas nakinig ako sa mga barkada lahat, pati yung pagiging ano ko sa ano namin sa religion namin na ano ko rin nawala yun, kumbaga inano ko, tinaboy ko sa sarili ko.
Hmm.
<chuckles>
Hmm.
Ngayon ko tuloy na ano, ngayon ko talaga na ano lahat na ano,
Hmm.
na mali lahat yung ginawa ko dati. Parang ngayon ko tuloy gusto ko na itama lahat, ganyan.
Hmm.
Siyempre gusto ko umpisahin sa mga anak ko. Kaya naano ako, eh. 'Pag ganyan ganyan na siya yung kagaya yung parang sinosoli na inaano nila sa'kin, nasasaktan pa rin ako.
Hmm. Actually actually nandun po yung lungkot ko. Kasi ibig sabihin may something ba't siya binabalik.
Sabi ko yun na talaga kung hindi lang yun ang sinabi ng dahilan na matigas ang ulo gano'n, hindi lang yun ang dahilan, meron pa yan, ayaw lang nilang ibukas sa'kin, parang ayaw lang nilang malaman ko.
Hmm. Hmm. Oo. Hmm.
Yun lang
Tsaka na lang malalaman pagka nandito na.
'pag andito na, yun na nga inaano ko talaga, yun talaga pumapasok sa isip ko, malalaman 'pag andito na sa'kin yung bata, bakit yun nangyari, ganyan.
Hmm. Pero dun po ako natakot, kailangan silang magabayan talaga ng tamang gabay.
Sabi pa niya, "Baka ikaw na makapagpatino nito, eh, ikaw naman nanay nito, eh, hinahanap ka na rin naman," yung mga gano'n.
Ah, hindi. Hmm.
Sabi ko, "Kukunin ka naman niya, eh, wag mo na sa ngayon yan kasi wag mo na sana sa ngayon kasi talagang di ko pa alam, wala pa talaga akong maaano."
Hmm.
Sabi ko hindi nga ako makaharap sa mga bata na inaano din nahihiya rin ako siyempre sa nangyari sa kanila.
Hmm.
Siyempre may sumbat din sa'kin 'yan, alam ko ayun nga isa sa mapagbasahan siyempre bakit gano'n, ba't ganyan, 'di ba dami na siyempre ako di ko alam kung anong sasagot ko, 'di ba?
Oo. Hmm. Hmm. Hmm.